Peanut? Where's Peanut? Where's Mama's girl? Oh.
<laughs> Another nakakatuwang moments ni na Luis, GC at of course kasama ang napaka-cute at matalinong anak nila na si Peanut.
There. Who's mama's girl?
Peanut? Who's Mama's girl? Ay, sus. Where's Papa?
There.
Where's Mama?
Na talaga naman kinagigiliwan ng kanyang mommy at daddy dahil marunong na talaga ito makipag-usap at naisagot ng maayos ang tanong ng Daddy Luis niya.
Where's Papa?
There.
Where's Mama? Where's Peanut? Where's Peanut? Where's
Samantala, narito naman ang mga ganap ni Peanut sa araw ng kasal ng kanyang mommy at daddy. Nakasuot din ito ng puting damit. Kasama ang kanyang yaya, karga-karga si Peanut habang papunta sa kinaroroonan ng Daddy Luis niya. Napaka-cute ni Peanut na nakangiti pa ito at may dalang mga bulaklak dahil siya ang flower girl ng kasal ng kanyang mga magulang. Karga si Peanut ng Daddy Luis niya habang nakatayo silang dalawa sa altar at hinintay ang Mami JC niya na naglalakad papunta sa kanila. Titig na titig naman si Peanut sa mami niya habang naglalakad ito papunta sa kanila.
Smile!
Sa mga larawan na post ni JC sa kanyang Instagram account, ang caption nito ay happy na daw si Peanut na naglalaro sa tabing dagat at hindi na ito takot sa buhangin. At talagang makikita natin na nag enjoy talaga ito sa paglalaro ng buhangin sa kanyang paa.
Ay, sus! Pa-cute face? Yeah. Yay! Very good naman! Hi!
At narito naman ang mga pahabol na behind the scene ng kanilang prenup photoshoot.
Good. Two more. Looking away from the water.
Kasal ka na.
Ganda. Maybe we can get a few that you're
Sa tabing dagat naman, napakaganda nilang tingnan sa kanilang prenup photoshoot.